Kiao. Ano pangalan mo, Kiao? Magkaibigan tayo, magkaibigan. Ha? Uy, ayaw na magsalita, te.
Ganyan man yan siya, basta ano.
Ayaw na magsalita, yun, oh. Pangalan niyan, Kiao.
Kiyaw, magbisita ka, Kiyaw.
Nagsasalita yan. Parang tao.
Ano si Kiao Kiao?
Na.
Ah. Babae ito, te, lalaki.
Lalaki.
Ay, pogi si Kiao, Kiao. Pogi. Eh, pagkain ka pala eh. Pogi si Kiao, Kiao nga. Ikaw nga.
Bisita ka, Kiyaw.
Kiao.
May time kasi yan na maingay yan siya.
Ah. Yan, Kiao, Kiao. Kiao, Kiao yung pangalan niya. Nagsasalita yan. Pag kinakausap mo, sasagutin ka niya. Ano pangalan mo nga, Kiao? Kiao, Kiao din, no? Ah, kaya lang bad mood yata siya eh. Hindi niya ako kilala. Kiao? Kiao? Ayaw na, te. Galit siguro yan, te, no?
Wala, nakikinig lang yan.
Makinig lang. Tapos pag umalis na ako, sa kanya sasabihin yung sinasabi ko.
Oo, sa kanya mag-ingay.
Ah!
Uy!
Ah.
<laughs> Hindi nga. Yan.
Kakain si Kiyaw. Kiyaw no, Kiyaw no.
Kinakausap ko, hindi masyadong sumasagot. Pag umalis na ako,
Ano si Kiao Kiao?
Kiyaw, ano si Kiyaw, Kiyaw? Pangit si Kiyaw, Kiyaw. Kiyaw, ano ka nga, Kiyaw? Kiyaw, Kiyaw.
Kiao, ano ka daw, Kiao?
Morning! Kami na siya alam ang salita.
Ah. Halos, ano na, no? Adapt niya kagad, no? Gagaya niya kagad, no?
Ah.
Iba rin yung ano, yung isang klaseng ibon na ano, yung parrot yun, no?
Yo, iba rin yun.
Mas mahirap yun, ito mas madali.
Oo, kasi ang parrot, ano yun eh, ipasok ko pa yun sa ano, kung turuan mo siya magsalita.
Ito.
Yan, hindi. Kung lagi yan naririnig, makash up niya.
Kiao? Kiao? Wala kang girlfriend, Kiao? Wala kang syuta? Wala.
Dalawa man sana yan namatay, alag hikog ang isa.
Ano pala yan?
Oo.
Nagpapakamatay pala? Bakit kaya?
Oo.
Anong dahilan? Eh, may partner naman siya.
Stress. Sobrang init yung nakaraan.
Ah.
Nagpakalunod sa tubig.
Kiao, alis na ako, Kiao.
Tapos bawal ka magkatay na nandyan siya makita niya.
Iyak ka, no? O talagang mag-ingay siya.
Ha?
Mag-ingay talaga siya.
Hindi, kung magkatay ka ng mga manok, bawal yung ipakita yan sa kanya.
Ah.
Maghikog yan. Iliso niya iya nga ulo para mapatay siya.
Kiao, alis na ako, Kiao. Bye-bye, Kiao. Bye-bye. Kabitan natin ng solar yung bahay, Kiao. Ha? Okay na, ikaw na kabit, Kiao. <laughs> Kiyaw, kiyaw, bye-bye, kiyaw. Ayan. Nagsasalita yan.